Mga Salmo, ika-141 kabanata. Panalangin para ilayo sa kasamaan. Panginoon, tumatawag ako sa inyo. Agad niyo akong tulungan. Dinggin niyo ang panawagan ko sa inyo. Tanggapin niyo sana ang dalangin ko bilang insenso, ang pagtataas ko ng aking mga kamay bilang handog panggabi. Panginoon, tulungan niyo akong huwag makapagsalita ng masama. Ilayo niyo ako sa gawaing masama at sa mga taong gumagawa nito. Ilayo niyo rin ako sa kanilang mga handaan upang huwag makisalo. Tatanggapin ko ang parusa at pagsaway ng taong matuwid, dahil ginagawa nila ito na may pag-ibig at pagmamalasakit sa akin. Ito'y parang langis sa aking ulo. Pero sa masasamang tao, ang lagi kong panalangin ay laban sa kanilang masasamang gawain. Kapag itinapon na ang kanilang mga pinuno sa mabatong bangin, maniniwala silang totoo ang mga sinasabi ko. Sasabihin nila, kakalat sa libingan ang mga buto natin, katulad ng mga bato na naglalabasan at kumakalat kapag inaararo ang lupa. Panginoong Diyos, ako'y lumalapit sa inyo. Hinihiling ko sa inyo na ingatan niyo ako. Huwag niyong hahayaang ako'y mamatay. Ilayo niyo ako mula sa mga bitag na inilaan sa akin ng masasamang tao. Sila sana ang mahulog sa sarili nilang bitag, habang ako naman ay makakaiwas doon.